Busog ang bayan, ngunit gutom ang magsasaka. Sino ang susunod?
Sabi nila, bakit niyo pinapayaman yung mga magsasaka, putang mga magsasakang mga yan?
Is gusto niyo po ba na ipagpatuloy ng mga anak niyo yung pagsasaka or mas hindi?
Ay, hindi na.
Eh, natural, hindi kumikita yung mga farmer, nakikita nila. Ikaw ba naman na kabataan, in the near future, magpapamilya ka, eh, magiging farmer ka, mauulit-uli yung ganito.
Plano niyo po bang ituloy ang pagsasaka ng inyong mga magulang?
Wala.
Bakit po?
Kasi mahirap yung trabaho sa bukid and yung mga pambili ng palay mamura eh ano lang, mura nila nang binibili sa amin. Kaya.
Naniniwala ko na ang Pilipinas ay mayaman talaga sa natural resources. Hindi lang natin alam kung paano gamitin. At saka nagkukulang lang tayo sa mga researchers para mapataas yung technology at mapagaan yung agriculture sector.
Araw-araw, busog ang bayan. Ngunit sa bawat butil ng bigas, sa bawat ani ng lupa, may pawis na pumapatak. Ngunit habang lumalago at yumayabong ang mga nasa merkado, bakit tila mas lalong natutuyo at nalalanta ang kita ng mga magsasakang naghirap magtanim? Busog ang bayan, ngunit gutom ang magsasaka.
So, hello guys. Pupunta po kami ngayon sa naghanap po kami ng farmer para interviewin. Ito mga kasama ko, oh. Tingnan niyo sila. <laughs>
Ayun naman isang farmer nakatingin na sa atin.
Yes, tama. Kaya huntingin na tayo.
Kilala mo, Ate Renzi? Tanungin natin sila.
Tingnan na natin sila. Let's go!
Let's go, guys!
<laughs>
Push! Hala ka, thank you. Hindi ko makain yung
Ang init guys, kung alam nyo lang.
Na. Ito ang totoong araw nila. Maaga pa lang nasa bukid na. Mainit, mabigat, at matagal ang trabaho. Pero sanay na sila. Kaso, dito sila kumukuha ng pang-araw-araw nila. Pero kahit gaano sila kasipag, sapat ba ang kita? Main crop niyo po is rice talaga.
Oh, rice.
Lalo na po ngayon na kaka-harvest niyo lang din po ano po.
Lahat.
So, sa pagtatanim niyo po ano, sa main crop niyo sa rice, is ano po yung parang karaniwang kinikita niyo sa buwan? Magkano po siya per planting po or per harvest niyo?
Kwan.
Lahat-lahat po ng gas.
Sa 4 ng buwan, sa isang hektarya, nag-ano ako ng kwan, mga 35,000 ang gastos lahat.
Opo.
Magmula sa pagpunla, pagtanim at saka pag-ani.
Mm.
Eh, sa isang hektarya, makakakuha ka rin ng mga 110, 120 pag maganda.
Opo. Mm.
Pero ang mahirap lang pag bilihan, halimbawa ngayon, dati-dati umabot ng 18, 19, ngayon 13 lang.
Oo. 18, 19. Mm. 13 pesos.
Oo, isang kilo. Kaya ngayon medyo lugi.
Opo. Mm.
Kasi nagkuhan ako ng kuan, mga 35,000.
Oo.
Pagkatapos ngayon, parang kuan lang, malit lang ang, hindi. Oo, may kita rin pero malit lang.
Bawi-bawi lang din po. Ano po yung ano, magkano po yung pinakamababang benta niyo po per kilo ng Opo.
Palay. Ngayon lang.
Ngayon 13 talaga.
13 lang. Nag-abot pa ng kuan, 18.
10 pesos.
Oo, nag-umpisa. Pagkatapos ngayon, 13 na uli.
Oh, medyo tumaas po.
Mm.
Ano po ba yun? Basa po ba yun or
Oo, basa. Pagkatapos sa tuyo, kuan, 16. Pero ngayon, tumatakbo ng 17 na ngayon yung tuyo.
16?
Pero ang basa na nga ngayon, umabot ng 13.50.
Pero nababawi or nalulugi naman. Or sakto lang talaga.
Sakto lang, sakto lang.
Sakto lang.
Oo, yung pawis, ay yung araw-araw na pumupunta kami sa bukid, wala.
Mm. Wala po yung hindi kasama po doon sa kinikita niyo.
Oo. Hindi yung kasama. Oo.
Sa mga gastos niyo lang po talaga yung nababawi niyo.
Oo, yun. Oo, yun, doon lang.
Opo. So kapag ano po, sa bentahan po, kamusta po yung presyo ng mga produkto niyo po kapag binebenta niyo po sa palengke or kung may trader po kayo?
Dito, kinukuha na dito sa kwan, bukid.
Opo.
Dito na nila kwan, tinitimbang.
Mm. Tapos, kapag nabenta niyo po, yung mga, di ba, sabi niyo po, bono, yung pang, nag-uupa po ba kayo sa mga makinarya niyo po?
Hindi, kasi may traktor ako, pero dapat iawas yon kasi nagdi-diesel ako.
Mm. Apo. Mm. Apo.
At saka yung pinagkukuliglig, hindi rin kwan yun, yung dapat may kaltas sana yun. Eh ngayon, tutok lang na kwan eh, yung inaano doon sa kwan, yung mga makinarya. At saka sa pagod, dapat maiaawas din sana yon. Eh ngayon, wala na eh.
Apo. Kaya nga po eh. So, sa kabila po ng hirap ng mga pagtatanim niyo po from land preparation hanggang sa harvesting niyo na po, is bakit po ninyo pinagpapatuloy pa po yung ginagawa niyo or bakit pa po kayo nagsasaka?
Oo, ay ganito yun. Mas maganda yung tanong mong ganyan.
Ah, apo.
Kwan, kapatid, kasi magmula ng na 10 years old ako, palagi na kami sa bukid.
Mm.
Hanggang ngayon, siyempre may pamilya na rin ako.
Opo.
Dito sa bukid ko, kinukuha yung pinang-ano ko sa mga anak ko.
Mm.
Magmula nung pumasok sila ng elementarya hanggang ngayon college, dito, kaya kako sa kanila, pag sinasama ko sila sa bukid, sabi nila, "Pa, mainit sa bukid. Pagkatapos, yung mga kuko ang dumi-dumi. Pag makikita ng mga dalaga, ayaw nila sa amin."
Oo. Mm.
Ganon. Kaya ayaw namin sa bukid.
Mm. Parang nakasanayan niyo na rin po talaga na ito yung way of life niyo ng pag ano.
Ganon yan ko nila. Oo. Mm. Oo.
Ang lupa ang nagbibigay buhay sa kanila. Ngunit sa bawat pagkaani, tila mas marami pang pagdurusa ang naaani kaysa biyaya.
Ito ang malungkot, murang-mura ang presyo kapag ibinenta nila, pero sa palengke, ang mahal. Kaya ang tanong, saan napupunta ang kita?
Kaming mga magsasaka, nagbibinta kami ng mababa. Pagkatapos, pag nakikita namin, halimbawa dyan sa bayan, o tumitira ng mga 50, eh, kami, pag magbibinta kami, murang-mura lang eh, parang gusto nilang, kwan, hingi.
Opo. Mm. Pa po yung kita, yung tubo.
Oo, ganun.
Ganun po. So sa tingin niyo po, sino po talaga yung tunay na nakikinabang? Kayo po bang mga magsasaka, yung mga middlemen, negosyante?
Negosyante.
Negosyante talaga po.
Oo, mga kurap.
Bakit po sa tingin niyo mababa po yung parang price or yung presyo na binibigay po sa inyo? Ano, pero mataas yung benta sa merkado. Dahil po ba yung nababawas-bawas sa transportation, yung mga middleman, or kulang din po kayo sa ano na yan? Storage. Storage po ng produkto nyo, tapos yung importation po.
Hindi. Hindi.
Hindi.
Kwan ang gumagawa talaga dyan, kaya mababa ang bilinin ng mga kwan, yung mga negosyante. Kasi iniipit na nila yung kwan eh, presyo para sabi nila eh, may nakausap na kaming mga incheck na kwan.
Opo.
Sabi nila, bakit niyo pinapayaman yung mga magsasaka, putang mga magsasakang mga yan? Eh nakaharap kami.
Opo. Opo.
Eh yung amo ko, yung kumpare ko, pulis yun.
Opo.
Eh sabi, sir, huwag kayong magsasalita ng ganyan, sabing ganon. Kasi kami magsasaka, kung hindi kami magsasaka na hindi kami magtatanim ng palay, wala tayong parehas na kakainin. Kahit mayaman kayo, may pera kayo, wala kayong bibili na bigas. Ganun yung sinabi ng kumpare kong pulis. Eh nakatulala yung mga kwan, mga inchik.
Opo.
Sabi nila, putang inang mga farmers na yan, bakit natin payayamanin?
Sa bawat palitang kamay ng mga produkto, may porsyentong nawawala hanggang sa huli. Ang pawis ng magsasakay napapalitan ng patak ng pagkalugi.
Dahil dito, maraming kabataan ang ayaw na magsaka. Mas gusto na nila magtrabaho sa lungsod. Mas mabilis daw ang pera doon. Pero kung wala nang magtatanim, sino ang magbibigay ng pagkain sa susunod?
Ano po yung pangalan niyo po?
Libby Aguilar.
Meron po ba kayong posisyon dito po sa co-op?
General Manager ako dito.
General Manager po, ma'am. So,
Dito ang co-op namin at saka yung Mongbin Enterprise, ako pa rin ang manager.
okay po. So, ano po, kamusta po yung kalagayan po ng mga magsasaka dito po sa inyong kooperatiba po?
Naku, napakalaki ng problema ng mga magsasaka. Kung ang farm gate ay yung pasang palay umabot sana ng kahit 16, around 17, 18, mayroon ng konting ganansya ang magsasaka. Eh ngayon, yung mga umiikot na mga buyer, 13.50 lang yung highest price nila. So, ibig sabihin, parang break-even lang ang magsasaka.
Mhm.
Isipin mo, inantay nila for almost 4 months. 4 months ka muna.
Mhm. Opo.
Tapos, walang income. Ano lang buhay ng isang magsasaka.
Opo.
Napakahirap. Ang nangyari is yung namuhunan sila ng 100,000. Yung ani nila, nabenta rin ng 100,000.
Opo. Parang pantay.
Parang ano lang.
Equal lang talaga.
Oo, break even lang.
Opo. Ano po yung mga kadalasang hinaing ng mga magsasaka po natin dito?
Of course, ang hiling talaga ng isang farmer, yung mabili yung commodity nila ng reasonable price.
Yes, opo.
Yun nga yung sinabi ko, dapat ang farm gate ngayon sa farmer ay 16 above. Yung 16, 17, 18, pwede na yan sana.
Opo.
Nung bagong ani hindi yung dry.
Yes, ma'am.
Kasi ito may dry na kami. Eh, inaantay namin, dapat mabenta rin namin ng 21 above. Pag hindi namin nabenta yan ng 21 pataas, lugi kami.
Ano po yung ginagawa sa tingin niyo po? Ano po yung ginagawa ng gobyerno? Or may mga hakbang po bang ginagawa upang protektahan yung kita ng mga magsasaka po natin?
Eh, di ba sabi nila before na ang presyo ng palay ay BNP?
Oh, nai-implement.
Hindi naman ata natupad.
Pero parang wala pang.
Eh, wala. Eh, nag-aantay kami ng implementation sa mga dinig-dinig na yun.
Opo.
So, kailan kaya? Dapat malaman nila na ASAP sana.
Hmm.
Kasi nag-aani na sila, nag-aani na kami.
Unti-unting napuputol ang ugnayan ng kabataan sa lupa. At sa bawat batang lumalayo at pilit na tumatalikod, may hinaharap na mas gutom pa na kinabukasan.
Ano pong, nag-aaral po kayo college? Ano pong course?
Criminology.
Criminology. Nasa plano niyo po bang ituloy ang pagsasaka ng iyong mga magulang?
Wala.
Bakit po?
Kasi mahirap yung trabaho sa bukid and yung mga pambili ng palay mamura eh Ano lang, mura nila nang binibili sa amin. Kaya
Ayaw niyo na po.
Anak po kayo ng magsasaka. Ano po yung pakiramdam na, ano yung pakiramdam na maging anak ng isang farmer? Ganun.
Ano, masaya din naman. Anak ka ng magsasaka.
Para sa'yo, ano yung nakikita mong hirap na dinadanas ng mga magulang mo sa pagsasaka?
Yung ano, gumigising sila sa madaling araw tapos pupunta sila sa bukid para magpatubig lang.
Tapos ano po yung parang nararamdaman nyo kapag nalalaman nyo na ang hirap mag-farm, ang hirap magsaka, tapos ang end up naman nun is bibigyan sa inyo ng mura lang, ganun. Ano po yung parang pakiramdam nyo, ganun?
Nadidismaya din na parang nalulungkot gano'n.
Bilang isang kabataan na nag-aaral sa kolehiyo, ano yung
Ano ba yan?
bakit para sa iyo kaunti lang yung mga kabataan pumipili ng agriculture related course? Bilang isang anak na magsasaka, syempre si mga parents mo tumatanda na din, ganun. Ipagpapatuloy mo ba yung sinasakahan nyo or hindi na? Parang
Hindi na.
bakit? Bakit hindi niyo ipagpapatuloy?
Kasi mahirap yung trabaho sa bukid.
Para sa'yo, paano mo nakikita yung agriculture courses dito sa Pilipinas? Bakit hindi mo siya kinuha?
Ano, maliit yung income.
Maliit lang yung income. Kabilang po ba kayo sa mga anak ng isang magsasaka or farmer?
Opo.
Ano pong course niyo po?
Edo.
Okay. Nasa plano mo bang ituloy ang pagsasaka ng iyong mga magulang?
Hindi po.
Kung bakit hindi po? Bakit ayaw niyo pong ituloy?
Kasi yung sistema ng Pilipinas, masyadong mababa yung rate sa mga agriculture. So parang napapabayaan na rin yung mga magsasaka. So bakit mo pa itutuloy yung buhay ng magulang mo? Ay buhay ng magulang mo na nagsasaka kung ganoon din naman yung parang maging kakalabasan mo in the future. Kaya hindi ko planong pagpatuloy yung pagsasaka ng aking magulang.
Bilang isang estudyante, paano mo nakikita ang agriculture dito sa Pilipinas?
Sa panahon ngayon, nakikita ko yung agriculture na hindi siya nag-elevate. Parang mas bumababa yung value ng agriculture kasi dahil sa mga, siyempre yung mga private sectors na mas maumuusbong, parang nawawalan ng halaga yung agriculture dito sa Pilipinas. And pati na rin yung mga nag-imports ng mga goods na kailangan natin na dapat dito sa Pilipinas nanggagaling is hindi na rin nabibigyan ng halaga. Kaya mas magandang, yun lang yung kwan, nakikita ko ngayon.
Pero may pag-asa pa rin. May mga programa, groups, at mga tao na tumutulong. May mga bata at volunteers na nag-aaral mag-farming. Kung aalagaan natin ang magsasaka, hindi lang sila ang gagaan ng buhay, kundi ang buong bayan. Ano po yung ginagawa ng inyong programa po upang tulungan yung mga magsasaka po na
Yun nga, yung pag nagtatanim sila, sinusuportahan namin sila ng input.
suporta na? Nagpapano po ba kayo ng training po dito? Or access po ng mga equipment, machine?
Oo. Kasi pag members namin, for example, 4,000 per hectare ang contractor, sa amin 3,500.
Okay, yeah.
Ganun. Last nag-distribute kami ng lahat ng members, nag-distribute kami ng binhi na vegetable seeds na yung mga certified.
Opo.
Galing din ng DA. Tapos, request namin. Tapos, pagdating ng co-op namin, inata-atado ko, pinahati-hati.
Yes.
Ganon. Kaya naka-berries din sila.
May pag-asa pa rin pa po ba yung pagsasaka sa henerasyon po ngayon?
Oo, kung baguhin niya why not naman?
Yes, ma'am.
Kasi isipin mo, itong project namin na, kasi ito, project ito ng Mongbin. Mongbin dito sa Pangasinan. Eh, ito yung nagkamalad na co-op na naka-avail ng grant. Ito, worth, 13.6 lahat eh. Dalawang truck, isang multicab at saka isang mahaba, 16. Tapos itong building, 4 point, almost 5 to.
Yes, ma'am.
Tapos, itong baka gusto niyong tignan, puno na yan ng gram ng co-op members. And then yung food grid na available pa hanggang doon.
Okay.
Ito lang yung planting material.
Nakalabel.
Hindi pa huli ang lahat. Sa bawat binhing itinatanim ng pag-asa, may pag-asang uusbong na kinabukasan. Kung may pag-asa, yun ay kung may mga kabataang gustong magtanim ulit. Sana maranasan din nila ang saya ng pag-aani.
Ano ang gusto mong sabihin or iparating sa kapwa nating kabataan tungkol sa agrikultura?
Mag-umpisa sana sa ating mga kabataan ang pagbabago sa ating agriculture sector dahil kung wala nang susunod sa mga magulang natin, patuloy silang tatanda at wala nang gagawa ng mga pagkain natin. Dahil sa hinaharap, kailangan natin ng totoong pagkain na galing sa lupa, hindi yung pagkain na galing sa makina o factory na or mga processed foods.
Yes, importation. Ano ang pangarap mo para sa kinabukasan ng agrikultura ng Pilipinas?
Kung sa ibang bansa eh, kaya nilang i-sustain yung population ng mga kabataan nila na gusto nila sa agriculture, siguro kaya din naman natin. Kulang lang ang ating gobyerno ng tamang atensyon at suporta dun sa ating sektor. At sana madagdagan pa yung mga project at para madami magkagusto sa mga agriculture related.
Busog ang bayan, pero gutom ang mga magsasaka. Sa bawat hapag, may kwento ng hirap na hindi nakikita.
Bakit sila, na siyang nagtatanim ng ating mga pagkain, ang pinakagutom? Bakit sa bawat ani ay lugi pa rin?
Araw-araw silang nagtatanim pero bawat buwan tinatamaan ng bagyo. Hangin, ulan, baha, paulit-ulit pero tuloy pa rin sila.
Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, bakit mas pinipili pa rin ng mga kabataan na lumayo sa lupa?
Bakit? Parang wala nang gustong magtanim.
Kung wala nang susunod, sino ang magpapatuloy sa kanilang pagtatanim?
Sino ang magpapatuloy ng kanilang pamana?
Habang kumikita ang mga nasa merkado, lugi ang mga magsasaka. Sino ang tunay na kumikita sa pawis ng mga magsasaka?
Hindi natin kailangan maging magsasaka para ipaglaban sila.
Kailangan lang natin marinig, maunawaan, at ipaglaban ang kanilang tinig.
Sila ang nagpatubo ng ating pagkain. Ngunit, sino ang magpapatubo ng pag-asa para sa kanila? Busog nga ang bayan, ngunit gutom ang magsasaka. At kung Walang susunod, sinong magpapatuloy?
Hindi marunong marinig. Mas may kita. Sige, sige lang. Kaya na.